Marami sa ating Pilipino ang lumaki sa paniniwalang ang tagumpay ay nasusukat sa dami ng damit, mamahaling gamit, gadgets o bagong kotse. Pero habang parami ng parami ang nagpapakita ng yaman sa social media, mas dumadami rin ang nalulubog sa utang at stress. Hindi masamang bumili ng mga bagay na gusto mo, pero kung uunahin natin ang luho kaysa sa mga assets, siguradong kakapusin tayo sa huli. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 asset na mas magandang pag-ipunan kaysa waldasin ang iyong pera sa mga bagay na nawawala naman ng value over time. Kaya kung seryoso ka na makaahon sa kahirapan at makaalis sa cycle ng paycheck to paycheck ng buhay mo, ito ang mga bagay na dapat mong unahin. So ready ka na ba? Tara, simulan na natin! Una, skills o courses na makakadagdag sa kita mo. Ang kaalaman ay isang pinakamagandang puhunan. Kapag marunong ka sa isang skill na in demand tulad ng graphic design, video editing, social media marketing o bookkeeping, madali ka makakahanap ng raket o trabaho. May mga murang online courses ngayon na sa halagang 500 hanggang 2,000 pesos lang, pwede nang magpabago sa takbo ng buhay mo. Hindi mo kailangan lumabas ng bahay para matuto. Kahit nga sa YouTube o sa mga platform tulad ng Coursera o TESDA Online ay may matututunan ka. Ang kagandahan dito, habang ginagamit mo ang mga skills mo, tumataas din ang value mo bilang worker o freelancer. Tandaan mo na habang buhay mong madadala ang mga skills na ito saan ka man pumunta. At higit sa lahat, hindi ito nabubura ng inflation o nasisira gaya ng mga gadgets. Skills are forever useful. Kaya kung may ekstrang pera ka, ito ang una mong paglaanan ng budget. Ang pangalawa, maliit na negosyong kayang simulan kahit nasa bahay. Hindi mo kailangan ng malaking kapital para magsimulang magnegosyo. Kahit nga may 2,000 pesos ka lang, pwedeng-pwede ka na magsimula ng maliit na buy and sell business tulad ng pagbebenta ng mga RTW, snacks, free love items, o homemade foods. Isa ito sa mga asset na hindi lang nakakapag-generate ng income, kundi natututo ka pa ng business skills tulad ng pagbabudget, marketing at customer service. Pwede mo rin itong gawing online gamit ang Facebook Marketplace o TikTok Shop. At kapag lumago na ang negosyong ito, pwede na itong maging side hustle mo hanggang sa maging full-time income source. Hindi ka lang basta kumita, kundi natuto ka rin kung paano patakbuhin ang negosyo mo mismo. At sa bawat order o benta, may dagdag kang confidence at experience. Ang negosyong pinaghirapan mo ay isang uri ng asset na hindi basta-basta mawawala. Ang pangatlo, real estate o maliit na lupa sa probinsya. Hindi mo man kagad makita ang kita nito, pero isa ito sa pinakamatibay na asset. Sa halip na ubusin mo ang 30,000 pesos mo sa mga gadgets, pwede mong gamitin ito na pang down payment para sa isang maliit na lote sa probinsya. May mga developer naman ngayon na nag-aalok ng hulugan kaya mas madali mo itong ma-afford. Ang lupa ay tumataas ang value habang tumatagal at may posibilidad na magagamit mo ito para sa pangsariling bahay o negosyo. Pwede mo rin itong parentahan sa mga magtatanim o paupahan para sa ibang tao.
Ang asset na ito ay hindi basta-basta nawawala at pwede mong ipamana sa mga susunod pang henerasyon. Isa pa, habang wala ka namang planong gamitin muna ito, hindi rin naman bababa ang value nito gaya ng mga gadgets o sasakyan. Isa itong uri ng tahimik pero stable na investment. Ang pang-apat, kagamitang pangkabuhayan, like printer, pressure washer, oven at iba pa. May mga gamit na pwedeng maging source of income kung alam mo lang kung paano gamitin ng tama. Halimbawa, ang isang oven ay pwede magsimula ng isang baking business. Ang printer ay pwede namang gamitin para sa mga small printing services tulad ng tarpaulin, school ID at mga school projects. Ang mga pressure washer naman ay magagamit sa car wash o paglilinis sa mga rooftop o garahe. Sa halip na gumastos sa mga gamit na pangporma lang, bumili ka ng mga kagamitan na mapapaikot mo ang pera mo. Ang puhunan mo naman kasi ay mabilis ding mababawi, lalo na kung may consistent kang customer. Pwede kang magsimula muna sa mga kamag-anak o kaibigan at kapitbahay at bukod pa sa extra income, magkakaroon ka ng sense of fulfillment dahil may napala ka sa gamit mo. Hindi sayang ang pagod at pera mo dahil alam mo na kikita ito para sa'yo. Ang panglima, gold jewelry na may resale value. Maraming Pilipino ang mahilig sa alahas pero hindi nila alam na ito pala ay isang uri din ng investment. Ang gold ay hindi naluluma at laging may halaga sa market. Kapag kailangan mo ng emergency fund, madali mo itong maisasanla o maibebenta. Mas okay ito kaysa bumili ka ng mga fashion accessories na wala namang resale value. Pwede mong isuot ang gold na alahas habang asset pa rin siya. Tumataas din ang value ng gold kada taon lalo na kung may economic crisis o inflation. Sa simpleng salita, habang hawak mo ang ginto mo, hawak mo rin ang value ng pera mo. Basta kung bibili ka ng ginto, siguraduhin mo na 18K pataas para mas madali mong maisanla o maibenta. Kaya kung bibili ka lang din ng mga accessories na pang OOTD mo, bakit hindi pa yung pwede mong ipunin at pakinabangan sa future? Ang pang-anim, digital bank savings o mga high-yield savings account. Ang traditional bank accounts ay halos walang interest na kinikita, kaya lugi ka sa inflation. Pero sa mga digital banks, may mga interest rates na umaabot ng 4% hanggang 6% every year. Ang ibig sabihin nito, habang nakasave ang pera mo, kumikita ito ng passive income. Halimbawa, kung may 50,000 pesos ka sa isang digital bank, pwede itong kumita ng 2,000 pesos hanggang 3,000 pesos sa loob ng isang taon nang wala kang ginagawa. Safe din ito dahil regulated ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang kagandahan pa, kadalasang walang minimum balance ito at madaling i-access gamit lamang ang iyong cellphone. Maganda ito para sa pang-emergency fund mo, short-term savings o kahit sa mga travel fund. Kaya kaysa maubos ang pera mo sa online shopping, mas okay na itabi mo na lang ang pera mo sa isang digital bank na magtatrabaho pa at kikita para sa'yo.
Ang pangpito, health insurance o HMO plan. Sa Pilipinas, isang sakit lang ay kayang ubusin nito ang buong ipon ng pamilya nyo. Kaya isang pinakamatalinong asset na pwede mong bilhin ay ang health insurance. Sa halagang 1,000 hanggang 2,000 pesos kada buwan, pwede ka na magkaroon ng coverage ng pang-check-up, laboratory test at pang-confinement. Hindi mo kailangan mag-alala kung biglang may mangyari sa'yo na hindi inaasahan. Bukod sa financial protection, magkakaroon ka rin ng peace of mind. Hindi mo na rin kailangan na mangutang o humingi ng tulong sa mga kapamilya mo dahil lang sa may medical emergency ka. Ang pagiging handa ay mas mahalaga kaysa sa pagsisisi. Kaya lagi mong tandaan na kapag healthy ka, mas may kapasidad ka na kumita at magtrabaho. Kaya isa ito sa mga bagay na dapat mong paglaanan ng budget. Ang pangwalo, educational plans para sa mga anak. Ang edukasyon ay isa sa mga pinakamagandang pamana mo sa anak mo. Kaya sa halip na bigyan mo sila ng mamahaling gadgets, bakit di mo i-consider ang pagkuha ng mga educational plan o kaya naman ang pag-invest sa mutual funds na nakalaan para sa college fund nila? Hindi mo man kagad makita ang epekto nito, pero sa loob ng 10 to 15 years, makikita mo na sulit ang bawat hulog mo. Habang lumalaki ang mga anak mo, lumalaki rin ang investment mo para sa kinabukasan nila. Kaya mas konti ang stress mo pagdating ng mga taon nila sa college. At mas may security sila sa pagpili ng course na gusto nila. Pero kung wala ka pang anak, pwede mo rin itong gawin para sa sarili mo o sa kapatid mo. Mas magaang ang buhay kapag may plano kang pinanghahawakan. Ang pangsyam, life insurance na may kasamang investment. May mga life insurance ngayon na hindi lang puro protection, kundi may kasama ding savings o investment component. Halimbawa, ang VUL insurance ay nagbibigay ng life coverage habang lumalago rin ang pera mo sa investment. Pwede kang magsimula sa halagang 1,500 to 2,000 pesos kada buwan. Napakagandang long-term asset nito lalo na kung may pamilya ka na umaasa sa'yo. Dahil kapag may nangyari sa'yo na hindi inaasahan, may mapagkukunan ng pera ang pamilya mo. At habang ikaw naman ay healthy at buhay pa, lumalago rin ang investment mo na pwede mong i-withdraw balang araw. Ang pangsampu, dividend stocks. Ang dividend stocks ay isang uri ng investment kung saan kumikita ka hindi lang sa pagtaas ng value ng mga stocks na hawak mo, kundi pati na rin sa kita ng kumpanya. Every quarter o yearly, nagbibigay ang mga company na ito ng bahagi ng kanilang kita sa mga shareholders. Halimbawa, kung may 10,000 pesos ka sa isang kumpanya na nagbibigay ng 5% every year, ang ibig sabihin nito, may 500 pesos kang kita kada taon habang hawak mo rin ang stocks nila. Mas stable ito kaysa sa mga high-risk investment tulad na rin ng crypto. At habang hawak mo ang stocks, may potential din itong tumaas ang market value kung maganda ang takbo ng negosyong pinag-investan mo. Sa tulong na maayos na pag-research at tamang pagpili ng company, pwede mo itong gawing source ng passive income. Hindi mo rin kailangan ng malaking kapital, pwede kang magsimula sa maliit habang unti-unti nadadagdagan ang portfolio mo.
Sa huli, hindi naman masama ang mag-enjoy paminsan-minsan. Pero kung araw-araw ka nagwawaldas ng pera mo para sa mga bagay na nagbibigay lang sa'yo ng panandaliang saya, baka ito na ang tamang panahon para magbago ka ng priorities mo. Tandaan mo na hindi mo kailangan ng milyon para magsimulang mag-invest. Kailangan mo lang ay tamang mindset at tamang pag-budget ng pera mo. Ang mga asset na binanggit ko ay hindi lang practical, kundi talagang achievable para sa maraming Pilipino. Kaya huwag mong sayangin ang pagkakataon na meron ka ngayon para lang makipagsabayan sa luho ng iba. Maging matalino ka sa paggastos dahil bawat piso na ini-invest mo sa mga asset na ito ay isang hakbang papalayo sa kahirapan at papalapit sa maginhawang buhay. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.